Appeal decision.
Tila nabunutan ng tinik ang ilan sa mga kaanak ng mga biktima ng drug war at Davao Death Squad matapos katigan ng ICC Appeals Chamber ang naunang hatol ng Pretrial Chamber 1 na ibasura ang hiling na pansamantalang paglaya ni dating Pangulo at kasalukuyang Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Para sa kanila, kailangan panatilihin sa ICC Detention Center sa The Hague ang dating Pangulo para masiguro ang kaligtasan ng lahat ng biktima, pamilya at testigo at hindi maantala ang maayos na pag-usad ng kasong crimes against humanity.
Ito po talaga hinihiling ng pamilya namin na huwag talagang mabigyan ng interim release si Duterte. Kasi nga po, parang ano po sa amin, parang delikado po sa amin, mga pamilya ng biktima.
Ama, huwag niyong payagan. Kayo rin naman ang naglagay dito. Kayo na rin ang magpapasya na huwag silang makalabas. Totoo, hindi nila pinalabas. Poverty sa anak ko.
Good day, everyone. Ako po si Philip and welcome ulit dito sa ating channel, Psychology and Social Issues. At nandito ulit tayo, mag-usap na naman para sa isang panibagong usapin ng psychology-related issues o psychology concepts at i-relate natin ito sa psychology-related issues. At ito, yung video na nakita ninyo, mga ka-psychology, isa ito sa mga naging trending ilang araw na, lalong-lalo na tungkol dito sa desisyon ng ICC sa request na interim release ni PRRD. At ito, mga ka-psychology, na nakita ninyo itong mga reaksyon ng mga pamilya ng mga biktima ng mga EJK na tinatawag na pamilya ng biktima ng EJK. At ito, pag-usapan natin, explain natin itong kaso ni Aling Isabelita, okay, ng Caloocan. So, bakit? Kasi, mga ka-psychology, ito lumabas sa feed natin. Ito, may nag-compile o may nakakalkal ng history kung anong nangyari dito sa anak ni Aling Isabelita. At ito, explain natin, mga ka-psychology, kung anong posibleng nangyari dito sa kaso ni Aling Isabelita. Okay? At explain din natin, paliwanag natin kung anong theory or concept ng psychology ang posibleng makapag-explain dito. Ito, mga ka-psychology, pakita natin video na ito ha. Ayan, ayan. Teka lang. Oh, ito, mga ka-psychology.
Ayan.
Kayo na rin ang magpapasya na wag silang makalabas. Totoo, hindi nila pinalabas. Pa-birthday sa anak ko.
Kailan po ba ang birthday?
Naka-birthday na po siya ng 26.
Opo, opo. Nakakatakot para sa inyo kung makalaya si Pangulong Duterte?
Anak, pag alam niyo po kasi, nakalabas sila, hindi po kami nakakasiguro doon sa mga seguridad namin.
Pero paniwala ni Nanay Isabelita, posibleng may kinalaman ang frat na sinalihan ng anak sa nangyaring pamamaril.
Nang dahil sa frat-frat! Kaya pakatandaan yung mga kabataan, nakita nyo na kung ano ang nangyari sa mga kabataang ito. Sana naman matauhan lahat kayo!
Ako nagsasabi na sa kanila, hindi ko alam eh. Kasi noon, yan SRB na yan, Singhot Rugby Boy yan kasi pasaway po sila. Kasi noon, yan SRB na yan, Singhot Rugby Boy yan kasi pasaway po.
Mata ng Diyos, hindi rin kayo makakaligtas! Kung anong ginawa ninyo, siya rin mangyayari sa inyo!
Wala naman nakuhang droga mula sa mga kabataan, pero aminado ang mga tauhan ng barangay na problema ang fraternity riot ng mga kabataan sa kanilang lugar.
Okay, ayan mga ka-psychology, nakita ninyo ito, may nakalagay pa sa nag-upload ng video na ito, may nakalagay pa EJK victim ngayon tapos noon. Okay, so sa dito, sa ngayon na nakalagay, ito umiiyak si Aling Isabelita, nakayakap dito kay Attorney Colmenares yata ito. Nakayakap dito, tapos iyak-iyak din, napapansin niyo sa isang interview dito, pakaway-kaway yung isang kamay niya, ang saya-saya naman niya. Di ba? Tapos dito sa noon, nakalagay, ang sa pagkakaalam niya pala dito na ang ikinamatay or ang pumatay sa kanyang anak eh yung mga taong kalaban ng fraternity. Yung anak niya, ito SRB, Singhot Rugby Boys, may kalaban pala itong fraternity. Oh, so, iyan yung isa sa mga anggulo. At bakit kasi mayroon ding nakuhang ano, yung pang-hazing, yung paddle, paddle ba yan? Oh, ayan. So ano nangyayari dito? Tanong natin, biktima nga ba dito, EJK victim nga ba itong si Aling Isabelita? Or ginagamit lang siya, nga ba siya dito ng mga kalaban ni former President Rodrigo Duterte? Okay, so explain natin ito. Ako personally, dalawa yung nakikita ko dito, mga ka-psychology. So explain natin. I-share ko itong PowerPoint ko.
Ayan. So, again, mga ka-psychology, para po sa mga bagong dating dito sa ating channel, usapin po ng psychology ang pinag-uusapan natin dito, tapos i-relate natin dito sa current issue sa mga nangyayari dito sa ating bansa. At ito na nga, isa sa mga trending dito, itong kaso ni Aling Isabelita. Pagkatapos magdesisyon ng ICC doon sa interim release ni PRRD. So ito, the case of Isabelita. So may dalawang konsepto akong isi-share sa inyo. Ito, <clears throat> ang una, ay, oh, misinformation effect at bakit pa na ito? Sige, emotional dissonance. Okay? So, ano nga ba itong emotional dissonance? So, ang emotional dissonance ay psychological discomfort caused by a conflict between your true inner feelings and the emotions you display or are expected to display. Okay, so dissonance, yung term na dissonance, mga ka-psychology, yan yung hindi pagtutugma ng kung anong nasa isipan natin at sa ating gawa. O since yung pinag-usapan na rin natin dati itong tinatawag na cognitive dissonance, yun ay tungkol sa mga iniisip mo. Pero ito, emotional dissonance, ito naman ay tungkol sa emotion mo. So yun na nga, hindi nagtutugma dito yung action mo at yung feelings mo. Di ba? Okay, puntahan natin. Ang na-observe natin dito kay Aling Isabelita, ito yung personal observation ko, ito'y may nagpapakita siya dito ng signs na meron siyang emotional dissonance. Kasi ang mga psychology ay makapagsasabi lang talaga dito na kung nagkakaroon ba siya ng emotional dissonance or wala, siya lang talaga kasi siya yung nakapag-experience dito. Tayong mga observers na nasa paligid ni Aling Isabelita, signs lang yung makikita natin. Okay, again, siya lang yung makapagsasabi. Ano yung signs ako personally na nakita ko? Yung sudden outburst ng kanyang action dito or ng emotion. Yung exaggeration dito. 'Di ba? Sa obserbasyon natin, siya lang dito yung mukhang tumatalon sa tuwa. Compared mo doon sa iba na kung talaga masasabi natin na naghahanap ng hustisya sa pagkamatay ng kanilang anak, na or sabihin natin mga nadamay doon sa EJK, Pasok doon sa expected na behavior yung naipakita nila. Ha? Natuwa sila, pero hindi umabot sa point na patalon-talon, pasigaw-sigaw. Yung iba, usually ito makikita mo sa courtroom, mga pamilya ng mga biktima na usually nahahatulan yung mga suspect na guilty, usually natutuwa sila pero naiiyak sila sa tuwa tapos kasi naaalala nila yung kanilang mahal sa buhay. It's so unlikely, mga ka-psychology, na makikita mo yung pamilya ng biktima na tumatalon sa tuwa. Okay? So, ito yung masasabi natin na nagkakaroon dito ng emotional dissonance dito si Aling Isabelita. Ano nga ba ang nangyayari? Bakit nagkakaroon ng ganito? Usually, or common na mga rason kung bakit nagkakaroon ng emotional dissonance, mga ka-psychology, eh, posible sa mga benefits na nakakuha mo. O halimbawa, nagtatrabaho ka, hindi mo na gusto yung trabaho mo, yet kailangan mong magtrabaho. Bakit? Kasi may sahod. O mayroong mga ganyan. So dito, mga psychology, ito, personal observation ko ito, nagkakaroon, nagpapakita ng emotional dissonance dito si Aling Isabelita kasi, I might be wrong ha, pero mukhang mayroon siyang nakukuha dito aside sa hustisya na hinahanap niya. O, yan lang yung analysis ko dito, mga ka-psychology. Again, I might be wrong, pwede kayo mag-comment dyan. Nandyan yung ano natin ha, live chat natin, pwede kayo mag-chat. So, kaya nagkakaroon dito ng emotional dissonance, exaggeration. Okay? Ito namang pangalawa, okay? Assuming totoo ito, o halimbawa, hindi sasabihin ni Aling Isabelita, eh di, wala, ano, ganito talaga ako mag-react sa mga bagay-bagay. O sabihin natin normal yan sa kanya. I mean, unique talaga na ganyan yung behavior niya. Posible nakikita ko dito, mga ka-psychology, nagkakaroon dito ng misinformation effect. Ano nga ba itong misinformation effect? Incorporating misinformation into one's memory of the event after witnessing an event and receiving misleading information about it. So ayan. Bakit nasasabi kong misinformation effect ito? Dito, mga ka-psychology, oh, nakita nyo naman yung video na pinakita natin dito na kung saan si Aling Isabelita mismo nagsabi na biktima ng fraternity war yung kanyang anak.
Okay? Pero bakit ngayon sumasali siya dito bilang EJK victims? Posible, nakikita ko dito na ang ginawa dito ng mga posibleng mga naghahabol dito kay PRRD laban sa crime against humanity ay kinumbinsi itong si Aling Isabelita para sumali at nag-feed ng misinformation sa kanya para mabago yung kanyang paniniwala na dati ang paniniwala niya ay fraternity war victim ang anak ko, tapos ngayon may mga tao nagsasabi, nagfi-feed sa kanya na ganito, ito yung anak mo, biktima ito ng war on drugs ni PRRD. Pinaulit-ulit yan, pinapasok sa kaisipan ni Aling Isabelita. Kaya na-absorb niya ito at ganito na ngayon yung paniniwala niya. Okay? So itong misinformation effect, mga ka-psychology, kadalasan ginagamit ito ng mga abogado para i-train yung kanilang mga witnesses bago sumalang sa witness stand. Okay? So, tinitrain nila. So, lalong-lalo na yung mga witnesses, yung may mga personal experience talaga. Oh, habang nagnanarrate yung witness, pinapractice nila, tapos nagfi-feed sila ng misinformation para yan yung, at uulit-ulitin nila yan, paulit-ulit yan, hanggang sa maipasok sa kaisipan at sa storya na ilalabas ng witness sa witness stand. Pinapasok nila. Hanggang sa malilito na yung witness, hanggang sa tatanggapin na niya kung ano yung pinifeed sa kanya. So ito yung dalawang konsepto na nakita natin. Bakit ganito yung action or reaksyon dito ni Aling Isabelita sa paglabas ng desisyon ng ICC tungkol sa interim release. Okay? So ito, tingnan natin ulit ha. Play natin ulit. Ayan.
Kayo na rin ang magpapasya na wag silang makalabas.
Oh, di ba?
Totoo, hindi nila.
Oh. Posible, totoo naman nga umiiyak siya. Ito, hindi ko lang alam kung may luha. Pero posible ito totoo kasi naalala niya yung anak niya. Pero mga ka-psychology, again, dalawa yung nakikita. Emotional dissonance kasi nga mayroon siyang benefit na kukuha dito aside sa justice na hinahanap niya, or misinformation effect. Delikado, okay lang sana kung misinformation effect kasi nakikita natin na ginagamit siya dito. Ang problema, kung Mayroon siyang natatanggap dito kaya nagkakaroon siya ngayon ng emotional dissonance. So basically, ginagamit niya yung sitwasyon ng kanyang anak instead na manahimik na sana kasi namatay na. Problema, ginagamit niya, kung ginagamit niya dito, yan yung nagiging problema kasi bilang ina, gagamitin mo yung trahedya na nangyari sa anak mo para kumita ka. Eh, well, hindi natin alam. Siya lang ang may alam dito, mga psychology, at yung mga taong kung yung mga taong nagbibigay sa kanya, kung may nagbigay ha, again, dalawa yung punto natin dito. Ito.
Pinalabas!
Oh, ayan oh. Oh.
Pa-birthday sa anak ko.
Tapos biglang shift, oh. Oh.
Naka-birthday na po siya ng 26.
Oh, biglang shift, di ba? Oh.
Para sa inyo kung makalaya si Pangulong Duterte?
Anak, pag alam niyo po kasi, nakalabas sila, hindi po kami nakakasiguro doon sa mga seguridad namin.
Pero paniwala
Pero tapos ito din yung reply niya dito kung anong reaction niya makalabas si Duterte. Mukhang itong script din ito yung ginagamit niya. The same dun sa ibang mga lalong-lalo na ng mga abogado na lalong-lalo na ni excuse me po, Attorney Christina Conti. Mukhang familiar yung script. Pero tignan natin dito sa baba. Again, ulit natin na ito.
ni Nanay Isabelita, posibleng may kinalaman ng frat na sinalihan ng anak sa nangyaring pamamaril.
Nang dahil sa Brad Brad! Kaya pakatandaan yung mga kabataan, nakita nyo na kung ano ang nangyari sa mga kabataang ito. Sana naman matauhan lahat kayo!
Ako nagsasabi na sa kanila, hindi ko alam eh. Kasi noon, yan SRB na yan, Singhot Rugby Boy yan kasi pasaway po sila. Kasi noon, yan SRB na yan, Singhot Rugby Boy yan kasi pasaway po.
Mata ng Diyos, hindi rin kayo makakalimot.
Oh, ayan mga psychology. Oh. I-comment nyo na lang po kung anong masasabi nyo dito. So ito po yung explanation natin dito sa kaso ni Aling Isabelita. Okay? So, again, kayo na mag-decide kung kasi sa post dito, nang nag-post dito, pumaldo daw si Aling Isabelita. Pero again, to be fair naman kay Aling Isabelita, to be fair sa kanyang anak, kaya nga dalawang perspective yung shinare natin dito. Itong emotional dissonance na kung saan posible mayroong mga Na nangyayari ito kasi mayroon siyang mga ibang benefits na nakukuha dito or talagang niloloko siya para gamitin siya. Parang ganyan, mga psychology, in short. Okay? So, maraming salamat at makita tayo sa susunod nating pag-uusapan na naman na psychology-related concepts at social issues. Okay, ako po si Philip. Kung umabot kayo dito sa parte ng video natin, please po paki-like and share and subscribe ng video natin. Kung nagustuhan nyo yung video natin, yung pinag-usapan natin dito, pwede po kayo mag-comment at mag-like para at mag-suggest kung anong mga topics ang gusto niyo pag-usapan. Kung meron kayong hindi nagustuhan, pwede rin kayo mag-thumbs down at mag-comment kung ano yung mga hindi ninyo nagustuhan sa pinag-usapan natin para po sa ika-improve ng channel natin. Okay, maraming salamat at magkita tayo ulit sa susunod nating live stream.